Iyon, welcome back din sa aming kusina. Magluluto tayo ngayon ng mahapunan. Bay kapugi ko din ay. Isasalya ko na aring aking pangmalakasang sangkalan. Ari naman ang aking gagamitin kutsilyo at matagal ko nang hindi nagagamit. At ang ating lulutuin nga yaon ay aray, manok. Abay hindi hori sambot at hindi uso din eh. At ang ating putahe nga ngayon ay Chicken Bicol Express. Akin nga lang hong ginayat aring isang buong manok. Kalahating manok lang ang gagamitin at dalawa lang naman kami ni Missus kakain. Ginayat ko lang ng garne kalalaki, sabay nilagay ko na sa strainer at atin namang huhugasan. Ari naman kabaak ay nilagay ko na din sa ziploc bag at akin na i-freezer. Dinala ko lang din sa lababo aring manok at aking paliliguan ng kaunti. Ay wag nyo na naman babrasin at wala naman yan libag. Ayos na ang manok kaya magagayat naman tayo ng mga panggisa. Kalahati laang na ring malaking sibuyas na pula. Ginayat ko nga lang aray ng garne kalalaki. Sunod naman ay luya. Gayaan lang ang kalaki, sabay akin ang tinartar ng pinong-pinaw. Meron din nga rin isang ulo ng bawang, ginayat ko rin ng pinong-pinaw. At ang huli ang magpapahanghang sa ating putahe. Gumamit nga ako din ng isang siling green at saka dalawang siling labuyaw. Kayo na lang magdagdag kung gusto ninyo. At iyan nga, ready ng ating mga sangkap na gagamitin. Pwede na tayo magsimula. Intay ka't magsasayang pala muna at baka makalimutan, wala pa namang bahaw. Guys, halangi ang kawalay. Nung uminit na ang puwit ng kawalay ay naglagay na ako ng mantika. Akin munang ipiprito ng bahagya aring mga manok. Ikakamada ko lang ang mga ardinay pagkakasahin ko na. Bago sa ilalagyan ko na agad ng tig ninety-siyete asin at paminta. Aalugin ng kaunti para hindi kumapait. At ipiprito ko lang are hanggang maging garne ang kulay ng mga balat. Yan ay dagdag flavor din sa ating lulutuin. At pag naiprito na, atin ang hahanguin na rin. Dini na din sa pinagprituhan, ating gigisahin na ring bawang, sibuyas at saka luya. Pinagsabay-sabay ko na at doon din naman ang punta niyan. Pag umalingasaw na ang amoy at garne ng itsura, tayo maglalagay ng isang kutsaritang alamang. Ang gamit ko yung mahanghang na alamang. Ginisa ko muna bago ko nilagay aring mga manok. Hinalo ko lang rin ng bahagya at akin ang tinubigan. Tinubigan ko at iisang lata ng gata ang meron din eh. Tinakluban ko nga lang rin ng mga limang minuto. Bagos inilagay ko na rin aking nag-iisang gatang namuuna. Napatingin naman ako eh sa lata kung expired, ay hindi naman. Akin nga lang rin tinimplahan ng tatlong daan at ochenta y singkong pamintang durog-durog. Kaunting patak ng patis at mga dalawang daan at twenty-one pirasong asukal na pula. Hinalo ko lang ng bahagya para tuluyan ng lumasa, sabay akin ang tinakpan. Pagkalipas siguro ng mga twenty minutos hanggang kalahating oras, binuksan ko at nilagay ko naman na rin mga sili. Napadami ata ang aking sili. Ala, yain na, bahala na magsipunain. Pagkahalo ko nga ay naglagay naman ako ng bok choy at saka ring spinach. Naisipan ko lang maglagay at nakita ko sa frigidaire at para may gulay din. Tinakpan ko lang rin ng kulang-kulang tatlong minuto at pagkatapos noon ay iyan, luto na. Hindi ko na nga masyadong inagat para may kaunting sarsa.
Ay siya ay panaw, ay kain na na. Ay kain na rin ho kayo. Ah, ay talab ay ang silay. Husay tayo kay Misis. Ay iyaw, hanggang din na lang ang bidyong aray. Maraming maraming salamat sa inyong panunood. Ay huwag niyo kakalimutang mag-like, share, comment, and follow na rin sa mga hindi pa nagpa-follow. Shout out nga pala kay Clarito Bustarde Frias, kay Chester Balucanag ng Cagayan, kay Edwin Egranes, at kay Marlon Castro from Baliwag, Bulacan. Maraming salamat mga idol at mag-iingat kayo palagi.